Dugoan asin nakabulagta ang motorista sa tinampong sakop kan National Highway sa Purok 3, Barangay Masalong, Labo, Camarines Norte, makalihis na madiskwido sa piglulunadang motorsiklo, ala 1:30 kasudmang maagahon, Enero 1. Binisto ni Police Captain Joselito Huwebes, ang Deputy Chief of Police kan Labo PNP, ang rider na si Jeffrey Barcelona E. Valencia, 29 anyos. Sa imbestigasyon, gikan ang nasambit na motorista sa Barangay Masalong asin pasiring kuta sa sentro kan Labo. Alagad mantang pigbabaybay ang nasambit na dalan, kan suminalpok ini sa poste kan gate kan sarong establisimento. Napag-araman man na nasa impluwensya ning alak ang rider kan madiskwido, na naidara pa man kuta sa ospital kan nagrespondeng personahes kan MDRRMO, alagad binawian man sana ning buhay.
Sa provincial hospital at doon po ginamot. Pero sa kasamaang palad po, ito rin po ay namatay kahapon ng umaga. At ang kanyang pong bangkay dinala sa Del Monte Funeral Homes. At ngayon po ay tinatransport na po ng kanyang pamilya papunta po doon sa, ibuburol po doon sa kanilang barangay, sa Barangay Benit, Labo, Camarines Norte.
Sa parehong banwaan, lugadan man ang duwang pahinante kan sarong truck na aksidenteng nahulog sa kanal sa gilid tinampong porsyon kan Barangay Malangkaw, alas 6 ning aga kan nakalihis na Sabado, Disyembre 30. Sa inisyal na impormasyon, mantang pigbabaybay ang pakurbadang porsyon kan nasambit na lugar, nawaran nin kontrol sa manibela ang driver kan truck, rason ngani magduro-diretso ini sa gilid tinampo, hasta sa mahulog sa kanal. Sa Bacacay, Albay, gadan ang 47 anyos na si Joseph Calleja Bunggon, kan mabudalan ning motorsiklo mantang naglalakaw sa gilid tinampong sakop kan Purok 6, Barangay Sugod, mag-ala 1 ning maagahon kan nakaaging Domingo, Disyembre 31. Sigon sa imbestigador kan Bacacay Municipal Police Station, gikan ang nakabunggong driver na si Kim Barbosa Bas, 19 anyos, sa Barangay Sugod, asin pasiring sa direksyon kan Barangay Panarayon, kan mabudalan kaini ang biktima asin ang pag-iriba kaini. Tolos man na naidara sa ospital ang mga biktima magin ang driver kan embuweltong motorsiklo. Alagad dai na swinerte pang mabuhay ang biktimang si Bunggon. Nagluluwas man sa imbestigasyon na nakainom ang motorista, asin mayo man na napailing na magkakanigong dokumento maging lisensya. Dai naman nagsangat pa nin kaso ang pamilyang nabayaan ni Bunggon matapos na magkaareglo.
Driver kan motor, may pighatod sa Sugod, pagbalik, iyo na ito so nangyari. May pighatod lang sa Sugod, pero so kainuman, garing napaturog sa biyahe, kaya ito so nangyari. Tapos, ngunyan, sir, so itong so pamilya lang so nagadan, buda so magurang man kan so driver, may kasunduan sinda na isettle sa problema ninda, may kasunduan na nakasurat na digdi, nagpirma din ba, digdi na babayadan.
Sa siyudad nin Naga, nahampang naman sa kasong reckless imprudence resulting in physical injury and multiple damages to properties ang driver kan sarong pampasaherong bus, matapos na aradon ang apat na tindahan, duwang e-bikes, duwang tricycle, sarong motorsiklo asin poste nin kuryente sa kalabaan kan Maharlika Highway, sakop kan San Roque Street, Barangay Concepcion Pequeña, pasado alas 5 ning pagkaaga kan nakalihis na Domingo, Disyembre 31. Nagluluwas man sa imbestigasyon na nangiturog ang driver kan bus mantang nasa katawan kan pagmamaneho. Kaya abiso kan otoridad sa mga motorista, ibitaran nanggad ang pagbiyahe orog na kung dai nasa kondisyon an hawak, lalo pa kung nakainom. Siring man ang pagsulot ning safety gear siring kan helmet, asin ang pagdara ning magkakanigong dokumentos antes ang pagbiyahe. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.